Expected na yan, Sally, no? Nung panahon pa lang ng, ng kampanya, sinasabi na natin na maaaring maging senator judge tayo sa impeachment case.
Hmm.
Hindi ito natuloy kasi hindi po natuloy yung trial ni uh, V P Sara.
Mhm.
Pero leading up to the impeachment, naghahanda na rin tayo. Uh, alam niyo naman yung boto ko, bumoto tayo na dapat matuloy yung impeachment dahil ang Senate ang may sole power to try and decide impeachment cases.
Mhm. Mhm.
No? Yan yung nasa ating Constitution. At uh, gaya ng iba kong kasama, bumoto tayo na unang-una, uh, i-table muna yung desisyon.
Uh-huh.
No? Meaning, wag muna tayong mag-aksyon kasi meron pang motion for reconsideration ng House of Representatives at uh, panawagan nga ng maraming grupo na tingnan ulit ng Supreme Court yung kaso kasi may mga na-point out na factual mistakes, may uh, hindi nagkaroon ng oral arguments, yung ibang framers of the Constitution.
Mhm. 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 Mhm.
In fact, nandun sila, no, nung araw ng boto, Sally, no, si Professor Ed Garcia at si uh, former Chairman Christian Monsod, nandun sila.
Mhm. Opo. Mhm.
At kahit sila, ang, ang pananaw nila, may mga uh, provision sa ating konstitusyon na parang binago ng Supreme Court dun sa kanilang desisyon, no?
Mhm.
So even their position, hindi rin napag-usapan.
Mhm.
Uh, kaya yung unang motion na pinagbotohan, yung motion to table, eh akala ko marami na sa aking mga kasama eh dun papanig kasi very reasonable eh.
Mhm. Uh-huh.
'Di ba, Sally, no?
Uh-huh. Opo.
Uh, iba-iba yung aming pananaw, lumalabas na may mga uh, factual mistakes, uh, may mga iba't ibang panig rin na nais pang uh, magbigay ng kanilang posisyon dito dito sa issue na ito.
Yeah. Mhm.
So pinalagay namin na baka maganda nga na ito na muna yung gawin nating uh, course of action.
Yes. Uh-huh.